Hello mga kalaki, good morning po. Alas otso na po ng umaga. Siyempre, May three pa rin po mga kalaki, twenty twenty-four, alas otso po ng umaga ngayon. At syempre po, ito na po ang mga three-digit lucky numbers ng bawat bansa. Ayan po sa mga nanghihingi po ng mga lucky numbers sa amin. Comment lang po dyan. Malay mo naman mabasa ko at nakita ko nakishare ka ng mga video namin nag-heart at nakafollow. Padadalang kita ng libre. Ito po mga kalaki sa Korea, zero two five, Texas, nine three seven, China, one one nine, Singapore, two two three, Hong Kong, seven six five, Dubai, three one eight, Malaysia, seven seven four, Taiwan, six two three, Thailand, nine nine six, Philippines, seven one five, India, two four one, New Zealand, four three three, Australia, five four six, Mexico, one nine seven, Canada, eight two eight, Greece, three one nine, Israel, two zero one, Las Vegas, three zero four, Alaska, one eight seven, Saudi, two six five, Japan, nine nine three, Italy, seven two six, Germany, five one seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. I-rumble mo, pwede po yun mga kalaki. At syempre, congratulations po sa mga napanalo natin dyan po sa Italy. Congrats po mga kalaki. Ayaw niya magpabanggit. Personal daw. Good luck!